Uh, i-share ko sa inyo ang aking uh, sariling diskarte. Kung wala na kayong mapagtamnan na backyard or uh, ground or lupa sa inyong paligid ng bahay, pwede nyo itong gawin. Maghanap kayo ng mga container ng mga, mga katulad nito, container ng uh, yung uh, Skyflakes. Oh, so tinaniman ko ng ano yan, ng, uh, ang nilagay ko rito, mustasa, pwede ring mga pitsay. So iyan po ay uh, three weeks na na nilipat ko dyan. So nakikita nyo po, so ang ganda na. Pwede nang uh, lutuin. Pero palalakihin ko pa ng konti yung dahon. Pag nag-harvest ako dyan, hindi ko bubunutin yung puno. Tatanggalin ko lang yung dahon na pwede. So ano sa palagay nyo, makakatulong ba ito? Kung wala kayong mga ganyang container, timba, paso, timbang maliit, timbang malalaki para maraming mailagay. So ganyan lang po. Ito, pakikita ko pa sa inyo ang iba pang aking uh, uh, project na hindi direkta sa ground. Katulad nito, uh, kamatis. Itinanim lang sa ano yan, sa sako. Hindi na kailangan gumamit ng abono kasi uh, mga compost ang ginamit ko dyan. Mostly ay yung uh, goat manure. Tsaka may halong lupa din yan na konti. So ayan po. Ito pa yung iba. Ayan, oh, namumulaklak na. Ayan. So nasa ano rin yan, nasa sako. So uh, mayroon pa rito. Bali ano ay anim to eh. Ito pa oh. Ayan oh, namumulaklak na siya oh. Ang daming bulaklak oh. So nasa sako yung mga yan oh. Basta katulad nito, tanggalin na yan yung, yung tuyong dahon, nagba-brown, tanggalin na yan.
So ayan. Hindi lang sako ang pwedeng gamitin. Katulad sinabi ko, pwedeng timba, pwedeng paso. Uh, basta yung mga container na medyo malalaki. So, at ito naman ay nasa container siya, yung jug, ampalaya. So yan na, mataas na siya, pa, pagapang, gagapang na siya. At ito naman, nasa timba sa ibabaw. Talbos ng kamote naman yan. Yan, sa ilalim naman niya, sako. Yan o, nasa ibabaw yung, yung timba. At uh, malapit na mag-ani dyan. Anytime pwede na. At saka itong timba nga pala, tignan nyo yan oh. Mula rito sa ibabaw, may tanim na uh, kamote. Tapos sa ibaba niyan, mga four inches from dito, tilagyan pa rin ng kamote. Binutasan, oh. Oh, tingnan nyo yan, oh. Magmula rito, tingnan nyo yan, oh. May talbos na. At yung sako, ganun din. Magmula dito sa ibabaw, may butas din. Katulad niyan, oh. Tinaniman natin din ng kamote. Paikot po yan. So, ayan na itsura niya. Oh. Ayan yung balde, oh. Oh. Ayan yung balde, oh. Nasa ibabaw siya ng sako. Kahit na umulan ng, uh, ng malakas o bum bumaha, hindi na siya masisira kasi mataas na ang pwesto niya sa karsada. Mayroon pa akong ipapakita ang iba pa. At uh, ito naman ay uh, eggplant na nasa sako. Ayan, oh, nakikita nyo yan. Oh, nasa sako. Yung isang sako, bali kalahati ang uh, nilagyan ko ng compost. Ayan. Malapit na mamunga yan. So, mayroon lang kayo kahit na ito ay ilang, ilang sako ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, Anim, pito. So bali pitong sako ang nilagyan natin. Kung mayroon kayong sampu, mas maigi. O, di ba? So kanya-kanyang diskarte lang mga kapatid. At sana uh, makatulong ito sa mga nagbabalak na magtanim ng talong, lalo na pagka ganitong tag-ulan. So mayroon pa akong ipapakita. At ito naman ay uh, bagong punla. Nagpunla ako ng siling labuyo. Ayan, kung tumubo yan, mayroong dalawampu o mahigit na tumubo. So napakarami na po yan. Pamimigay na lang yung iba kung sakasakaling tutubo siya. Ay kinuha, kinuha lang yan sa mga ligaw na tumubo sa kung saan saan gilid ng bahay.